Saint Cyprian of Carthage o si San Cyprio ng Cartaga na buhay noong 200 hanggang 250s. Uh, at ang sulat niya about sa unity of the church, isa doon sa kanyang sinabi na ang Catholic Church o ang simbahan katolika ay isang katawan at ang ulo nito ang obispo. Uh, actually, marami pong mga church father noong 1st, 2nd, 3rd century hanggang 4th century lalo na sila St. Augustine of Hippo na pinag-aaralan natin kapag tayo ay nag-aaral ng ethics, philosophy, kahit na theology ay mapapagdaanan natin si St. Augustine dahil sa kanyang mga sulat. Yan. Marami sa mga church fathers natin na nagpapatunay kung paano yung Christianity noong early 1st century ng mga apostolic age hanggang sa mga successors nila. At yung pinakamalapit doon at mula noon hindi pa rin nagbabago naman eh. It's a uh, salvation through sacraments pa rin ang paniniwala. Yeah. At marami pang iba kapag gusto nyong matutunan about sa Christianity, about na totoong Christianity talaga. Mula noon, kailangan nyo balikan yung history, mga early writings ng mga apostles, yung mga didache na tinatawag, yung mga apostolic instruction na tinatawag. Actually, hawak pa rin ng simbahan yung mga documents na yon. At kung masipag tayo mag-research, talagang mauunawaan natin kung ano ang form ng Christianity noon. Na yun ay pinamunuan talaga ng mga bishops at sacraments talaga. At yung Bible kasi noon ay wala pa. Yung Bible ay nagsimula lang buhay ng Bible ng panahon na ng 4th century. Diba? Sa pag-utos pa rin ni Pope Damasus. Lahat ng yan, kahit yung Bible, ah, uh, luha pa rin ng Catholic Church. Kaya, dapat uh, mag-cling lang tayo sa Catholic Church. Yan lang.